Mapagpalang araw po sa lahat po ng mga manonood, lalong-lalo na po sa ating mga SSS pensioners. Para po sa ating mga SSS pensioners, ang buwan po ng Disyembre, ito ang kanilang hinihintay na kung saan ang kanilang 13-month pay or 13-month pension at ang kanilang monthly pension sa buwan ng December ay makukuha po nila ng sabay. Sa video po na ito, ating pag-uusapan kung kailan talaga na ibibigay o ibinibigay ni SSS ang 13-month pay at pensyon ng mga SSS pensioners sa tuwing sasapit ang buwan ng December. Ang video din po na ito ay para sa mga SSS pensioners na baguhan pa lamang sa mundo ni SSS bilang isang pensioners. Marami po ang nagtatanong sa ating comment sections kung kailan daw maibibigay ang kanilang 13-month pension, ang kanilang pensyon sa buwan ng Disyembre, at ang mga nag-advance po ng 18 months pension. Meron ba silang 13 month? So yan po ay ating sasagutin at ang sagot po natin ay ibabase po natin sa inilabas na circular ni SSS. At ang circular na ito ay ang circular number 2022-030. Ibabase po natin ang pag-release ng 13-month pension dito sa circular po na ito kasi po wala pa namang ginawang revision si SSS patungkol po sa pag-release ng 13-month pension ng mga SSS pensioners. From 2022 po, 2023, 2024, ginawa pong basihan ang SSS Circular Number 2022-030. So, pare-pareho lang po ang pag-release ng 13-month pension. Ito po ay para sa mga Development Bank of the Philippines o DBP, Disbursement Facility, and Land Bank of the Philippines o Land Bank, Bulk Credit System, LBCs. Ayon po kay SSS, ang mga pensioners na may date of contingency na 1 to 15, quote lang po. Pag sinabi po natin date of contingency, binabase po natin ito sa date of retirement ninyo, date of disability po, o kaya naman po date of death ng namatay po na miyembro o pensioners. Ang kanila pong 13-month pension, kasabay na din po ang kanilang pension sa buwan ng December 2025, So makukuha po nila ito sa first day o sa unang araw po ng December. At ang mga second batch pensioners po o yung mga pensioners po na may date of contingency na 16 hanggang sa last day po ng buwan o of the month, ang kanila pong 13 month at pension ng December, makukuha po nila sa 4th day of December o sa ikaapat na araw po ng December. Tapos po, yung kanina po, yung ating, kung yung mga 18 months po na nag-advance ng pension, kailan nga ba makukuha ang kanilang 13 months? So ayon po dito sa circular na ito, the date of crediting of the 13-month pension of pensioners who avail of the advanced 18 months pension for their initial benefit shall be on the 4th day of December. So makukuha din po nila kasabay po ng mga second batch pensioners. Ito po ay sa December 4, 2025 po. Sa mga through SSS accredited non-PESONet participating banks and checks po, the SSS shall request the following. So para naman po sa mga SSS pensioners na non-PESONet banks po, credit the herein cited pension po to the pensioner's account not later than 4th day of December. At para naman po sa mga Philippine Postal Corporation to expedite delivery of the checks po, no, yung mga nakakakuha po ng checks to the pensioner's home address based on SSS records. So para po sa mga non-PESONet banks, kailangan po makukuha na ninyo ang inyong 13-month and at the same time po ang inyong pension. So not later than po ng December 4. At para naman po sa mga pensioners na pinapadala po ang kanilang 13-month and pensions through checks po, kailangan po ay i-deliver po ito sa kanilang address na nakasulat po sa kanilang SSS records. Kung ang crediting day po ay nag-fall ng Sunday, Saturday, o kaya naman po holiday, yung 13-month and December pension po shall be credited on the last working day before the Saturday, Sunday, or holiday. Like for example po, kung ang December 1 po ay nag-fall ng Saturday, makukuha po ninyo ang inyong 13-month and pension po before po ng Saturday. Ito po makukuha po ninyo ng Biyernes o Friday po kung hindi po holiday again sa Friday. Kung mag-holiday po sa Friday, makukuha po ninyo ito, mag-move na naman ng forward ng Thursday po. Sa mga baguhan pa lang po sa mga SSS pensioners, yan po ang date po ng pag-release po ng inyong 13-month and December pension po. Yan lamang po ang ating balita o information para sa ngayong araw na ito. Have a nice day and God bless us all. Ito po ang inyong lingkod, Pro Information Hub.